Dumarami na yung mga tambak nating kalakal sa ating facility. And sa tingin ko, oras na para ibenta itong mga to. So kahit na nasa farm na tayo, nagbebenta na tayo ng mga exotic animals and animal feeders, eh hindi natin makakalimutan kung saan tayo nagsimula, which is yung pangangalakal.
Brother. Okay. Pera to, quiz, pera. Ayusin natin yung sa loob.
So, bago natin asikasuhin yung ating mga kalakal, ito muna ang ating mga alagang ating unahin. So makikita nyo dito, meron tayong dalawang ball python. Yan, nagbe-breed sila ngayon. So takluban lang natin at ilagay natin doon sa rack para di sila nagagambala.
Ito, papakita natin ano ako ng ahas eh. Ito baka.
Nag-start na rin tayo dito ng ating patubig. Yan, very important pag meron tayong mga alagang ball python, <laughs> dapat may alaga rin tayong mga daga para tipid. So nilalagyan natin ng tubig para hindi sila mauhaw. Ito yung ating mga alagang gerbils, guys. Grabe to, ang cute nito mga to. Ang sarap alagaan.
Check lang natin ating mga alaga.
Meron din tayong alagang hamster. Ayan, breeder na to. Makikita nyo sa likod yung baby niya. Ayun, oh. Kasabay niyan, inasikaso na rin namin ni Bamboo yung mga plastic bin, yung mga underbed na ginagamit namin sa breeding, sinalansan na namin after namin hugasan. Pagkatapos niyan, nagsimula na kami mag-asikaso ng ating mga kalakal. Ito si Bamboo, tinuruan ko kung paano mag-prepare ng mga plastic bottles.
Ayusin na.
Usually kasi tinatanggal namin yung mga takip, yung plastic label, pati yung plastic neck. Kasi magkakaiba sila ng mga uri ng plastic. Nagtabi din ako ng ibang seven liters. So, malay mo, baka pwede natin itong gamitin sa ating mga future project. Yan. Bukod sa mga plastic bottles, nangolekta rin tayo ng mga bote mismo, yung mga babasagin.
Mine ulit.
Kasi nabibenta din yan sa junk shop.
Hmm.
Medyo marami yung ating mga plastic bottles na nakolekta kaya sinimulan ko na rin tulungan dito si Bamboo para mas mabilis. Magkasya sa sako, no? Marami tayong mailagay sa isang sako, pinipipi namin sila.
Ano yan, boss? Magagamit pa ba yan?
Wala na, brother, di na ito ma-recycle kaya rekta, ano na to, basurahan. Even ito kahit ano siya, kahit P E T siya, hindi siya sa clear kaya hindi na natin tinatanggap.
Ah, ito. Okay, save.
Pero ito, pwede pa ito recycle.
Pero yan mga yan, magagamit. Mare-recycle pa yan, no?
Yes, pwede pa yan, guys, kaya sasama natin ito sa sako.
Save.
Lagyan natin. Isasama-sama natin to kasi sila yung magkakagrupo ng ano, uri ng plastic.
Mga may kulay, no?
May mga ano sila, mga high density polyethylene.
Mga mga makakapal. Anong tawag dyan?
May kita mo yun sa ano, sa takip. Hanahanap ako. Yung sa loob, di lang kita. Meron dyan triangle na ano. Meron dyan triangle na ang dumi ng kuko ko pare. <laughs> Ayun na, ganyan na.
Yan talaga, nakakalakal eh.
Meron dyan ano, uh, triangle ayun no, na may number two, ibig sabihin poly ano yun, high density polyethylene. So sila yung magkakagrupo.
Ilang minuto makalipas, dumating na rin yung maghahakot ng ating mga kalakal. Sobrang dami kasi ng mga bakal pati yero, kaya medyo mahihirapan ako kapag ako'y nagdala sa junk shop. Kaya ayan sila kuya, sila na magtitimbang dito. So ayan, nagpe-prepare na sila, kinukuha nila yung timbangan nila dyan, isa-isa na nila itong tinitimbang.
Nakakagulat lang kasi sa bakal meron itong mga tetano, no? So pwede kang mahiwa, pero hindi sila <laughs> gumagamit ng gloves, no? Wala rin akong gloves, kaya dito ko lang sila tutulungan sa paglalabas ng mga ibang plastic na pwedeng ibenta. Eh, siyempre, yung mahirap na matetano, <laughs> guys, leave it to the experts. Ito sila kuya, uh, sinusort pa yung mga high density polyethylene na plastic. Magkakaiba pa yan ng uri pagdating sa junk shop. Iba-iba pa yung kilo nila. Yung iba kasi mahal, yung iba mura. So, minimake sure nila para hindi sila lugi. Dito, hindi na namin na-videohan yung pagbabayad sa akin. Pero medyo mura yung benta kasi nga hakot. Kaya naman yung iba, inuwi ko sa Bacoor. Ito yung mga plastic bottles na clear, yung mga P E T bottle. Tapos meron din dito sa amin mga iniipon. Kasi kahit, nas, kahit wala ako sa Bacoor, doon sa bahay namin, eh patuloy pa rin sila sa pag-iipon ng mga kalakal. Kumbaga nasanay na sila for how many years na nagbebenta tayo sa junk shop. Na-adapt na nila yung pagre-recycle, which is nakakatuwa. Kasi nung una, guys, kwento ko lang na tutol talaga sila. <laughs> Kasi nga daw, ba't daw nag-iipon ng basura? Pero eventually, nung nalaman nila yung dahilan ko kung bakit pa talaga ako nagbebenta nito, hindi naman talaga to earn money. It's, it's the, it's for the environment, no? Or it's for future generation to develop yung behavior of recycling. Kasi alam niyo guys, nasa batas natin to eh. Hindi lang natin na-exercise. Dapat mga basura, magkakahiwalay from nabubulok, di nabubulok, and mga pwedeng i-recycle. I'll take this opportunity <laughs> na rin guys no, to give you a trivia kasi pagdating sa recycling guys, it's much deeper than we thought. Economically, environmentally, medyo malawak yan. Pero kung tayo nagsisimula, if you wanna do something para sa ating environment, para sa ating kapaligiran, we can start by doing this. Kaya naman, for the last four years now, I've been creating videos about, uh, recycling. Paano natin to magawa. So you can check my YouTube channel, no? Andun mostly ng ating mga uploads pagdating sa kalakal. Nakakatawa din isipin kasi recycling talaga yung pinaka-una kong naisip. Yun yung pag-create ng content. And ito rin yung nagbukas ng opportunity o yung mga para magkaroon ng mga T V guesting, seminar sa mga schools and university. Kaya naman kahit na alam mo, nag-iiba na tayo ng venture, hindi ginagawa ko pa rin sa hanggang ngayon. And hindi ako magsasawang ipakita sa inyo yung paraan ko para makatulong sa ating kapaligiran. So dito ako nagbibenta sa Clarino Junk Shop located dito sa Tirona Highway. Kasi dito halos ma- malawak yung range ng mga, uh, junks or mga kalakal na kalakal na tinatanggap nila. Kaya dito ko talaga gusto magbenta. Tapos dito kinakausap ko si tatay kasi ang usually na talaga nakatoka dito is yung may-ari, si Boss Felix Clarino. Kaya nagulat ako wala siya dito ngayon. Ito naman guys yung plastic na kung tawagin nila is black. So these are recycled plastic na rin, and yung ibang junk shop din tinatanggap.
Ayan, so patapos na dito, nililista na ni tatay yung mga lahat ng napagkiluhan na kalakal. Ang kulit lang din, no? Kasi walang calculator, calculator na ginagamit si tatay dito, rekta compute sa utak. So pagdating dito, kinukolekta ko na yung mga pinagbentahan ko. Nakakatuwa lang kasi <laughs> meron pang pa-candy dito si tatay. Anyways guys, if you wanna start yung inyong recycling journey, you can check out my YouTube channel. Marami tayo dong video about recycling. So yun lang, maraming maraming salamat and see you in our next video. Yeah!